Epektibo na ngayong araw ang malakihang bawas presyo sa produktong petrolyo. Alamin natin ang reaksyon ng mga motorista sa ulat ni Joshua Garcia.
Lalong gumanda ang umaga ng karamihan sa mga motorista na marinig ang bawas singil sa kada litro ng krudo na ipinatutupad ngayong araw. Para kay Nolan, na pamamasada ang pinagkakakitaan, malaking bagay daw na magtuloy-tuloy ang pagbaba sa presyo ng diesel para makabawi-bawi man lang sa kita bago magpasko.
Eh di okay, masaya. Eh malaking kahingawan sa mga driver yan. Sa tagal nung ano, kita mo, dati thirty-seven lang pa ang krudo. Ngayon, magkano na?
Hindi man ganong kalaki ang rollback sa gasolina, laking pasasalamat pa rin ng ilang motorista. Pero sana nga daw ay mas bumaba pa ito sa mga susunod na linggo.
Uh, it's a good thing for us kasi uh, we're motorists. So, daily consumption, tsaka nagpa-province pa ako. So, malaking bagay yun sa amin.
Malaking tulong po sa amin kasi lalo na sa akin, uh, Grab driver po. Uh, Siyempre, dagdag sa kita pag uh, may rollback.
Sa magkakahiwalay na abiso ng mga kumpanya ng langis, bumaba ng tatlong piso ang kada litro ng diesel, pitungpung sentimo sa gasolina at mahigit dalawang piso sa kada litro ng kerosene. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang nasabing rollback sa presyo ng langis ay bunsod ng paghina sa exports nito sa bansang China, kasabay ng pagbaba ng demand sa Estados Unidos. Samantala, ito na ang ikalawang linggo ng rollback sa gasolina, habang tatlong magkakasunod na linggo naman na rollback para sa diesel at kerosene. Joshua Garcia, para sa Bayan.